Mo ni sitwasyon ron ni Ronnie Mondas. Itong mga amigo na ko, mga amo na ko sa gawas sa diri sa Pilipinas, mga ayaw ko pala suporta niyo kay kini nga tao ako ginibayaw. Mo siya kaning bana sa akong isuon na namatay na. Tapos, mo niya sitwasyon karon. Mga kami tabang sa inyo. Mga sir, sa akong mga kaubang mga vlogger, sa akong mga brother and sis, ay taong tabang na para sa sitwasyon sa mga bayaw.
Ay, hilak ron. Ay, hilak. Ay, hilak.
Pinangga man ka na mo.
Ron. Ay, hilak. Kaya lagi na. Paningkamot, palimbasog.
Naniwang na kayo siya.
Ayo, sige, hilak. Kaya lagi na.
Sige na tayo mali mang
Kaya
lagi na. Kaya na. Ayaw paghilak. Kaya na. Ang munta, makaya lagi na. Ay paghilak. I-plaster na yung
Tarong kaya.
Ron. Kaya lagi na ron.
Sa akong mga amo ha, mga idatan ako gamayng tabang na sa inyo. Mao ni sitwasyon niya. Niwang na kaya siya. Ako po ni bayaw. Na siya sa Santa Ana, Tubay. Purok do Santa Ana, Tubay ako sa Norte. Karon na siya sa emergency. Lagi kay mamuling siya kay pa. Kami sa igo-igo ba ko na mong pamuyo niya. Kumikat, makaya ko na. Amo siya magkuhan sa Laing Hospital. Kuha mga naming tabang sa iya na sa inyong tanan sa akong mga amo diya sa gawa sa nasod o diri sa Pilipinas, mga ikong tabang para lang gid sa iya. Kung sa inyong matabang, inyo po na makita. Kaya ako gigikuan sa iya tanan. Una sa akong mga kaubang mga vlogger, sa akong mga brad and sis, sa Tau Gamma Phi, Tau Gamma Sigma, sa tanang mga Triskelion, sa akong mga amo. Ako na mayo og kinasigkasing nga tabang para sa iya. Ron, kaya? Ha?
Ay, may sila.
Kaya? Paningkamot.
Ay kabalag ka kay kung tagaan tag kuan nila sa akong mga amo. Ako lang.
Para sa imo tanan. Maningkamot taron basi matabangan na ta. Ha?
Ako
Luoy kay akong bayaw. Ay, niwang na kayo siya, nga samad-samad na tawag bigdaw. Niwang na kayo. Ayaw na ilak. Ay, gilak. Okay rin na. Ay, gilak. Mao ta rin yung mga resita, oh. Mahal kayo. Oh, tag sobrang libo taon. Napa?
May 42 ka buok.
Apa? Oh. Napa? Napa? Mo nang mga tabang sa inyo. Mo na yung mga resita tanan. Hinautong tanan nga madungog ninyo ako mga panghanyo. No? Ako yung mismo naghanyo sa inyo. Sa katong mga amigo nga, kuan, sige ginagmay lang. Hanyo naman sa inyo. Para lang bilis ako bayaw, maluoy mo. Ako mismo na pakiluoy ninyo. Eh di naman kayo siya kayo kasulti. Pakiluoy ko sa inyo. Pwede mo na ako mukontak sa ako. O, pwede mo na ako mukontak ko. Ngayon mo number sa ako, sa akong Gcash number. Ana lang. Pwede mo na ako taga Gcash number. Pwede po mo PM na ko sa akong account. Ladaw na pobre. Ngayon tabang sa inyo. Ha? Please lang. Maluoy mo. Oh, ikaw basig magkaya ng istorya. Pangitabang sila. Ha?
Hindi ko ka kuan.
Pangitabang.
Ha?
Pangitabang sa mga tao.
Ang mga kong tabang. Sa gamay lang. Okay na.
Ay, hilak mo.
Istorya sa imong gibati.
Hindi, okay na.
Ha?
Okay na. Pasalamat lang ko nga itabang ra sa ako ha. Bisa gamay lang.
Mga tayo suporta mga akong bayaw. Ay, lagi na ko. Kaya lagi na. Kaya lagi na. Dugay ra kay ning gibati ba? Pila ni ka bulan ni gibati? Astil lang. Mga sama na tao yung lawas sa bigta. Ron! Ron! Mo ni si Ronnie Mondas. Mo ni si Ronnie Mondas.